Welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Ang kaganapan nga pala sa Portugal, sobrang lakas mga kababayan. Ito yung ganap ngayon, ngayong buwan ng July. Talagang tinamasa nila yung lakas ng hangin, yung bagsak, bagsik ng hangin. Talagang hindi nila akalain mangyayari sa kanilang bansang Portugal. Uh, so shocking talaga ang buong mundo sa nangyari ngayon, no? Sa Portugal, sobrang lakas ng hangin ang nangyayari sa kanila ngayon. So tingnan natin yung video na to na talagang sobrang lakas ang dilim. Tayo nagpapasalamat na talagang uh, hindi natin nararanasan yung mga ganitong sakuna sa ating bansa. Uh, tayo nagpapasalamat ano, unang-una dahil uh, uh, ninety percent din naman na napakareliyoso yung bansa natin. So, tingnan natin yung talaga ang lalakas ng alon, ang lalaki ng alon. Sobrang laki. Nakakatakot tingnan, mga kababayan, na talagang itong mga uh, sakuna na dumadating sa bansa natin, sa bansang Portugal ngayon, sobrang lakas. So, ipag-pray na lang natin na sana uh, hindi umabot ng ganitong kalakas sa bansa natin kapag ka may bagyo na dumarating. At least tayo uh, nananalangin talaga sa Panginoon na talagang ilayo tayo, tayong mga Pilipino, mapagmahal at talagang uh, marami talagang tao talaga na naniniwala na prayer is a powerful. So yun lang mga kalalabs at mga kababayan, na sana mag-ingat po tayo sa darating na uh, may bagyo, kung ano mang darating na bagyo, mag-ingat po tayong lahat. Yun lang. Please subscribe my channel para sa panibagong update sa mga kaganapan sa iba't ibang bansa.